May na-receive tayong question, ano daw ba yung mga essential na dapat bilhin sa bago niyang ilalabas na kotse? New car owner daw siya, no? Okay, para sa akin, ano, dahil hindi naman tayo ganun kagaling maglinis at sa dami ko na rin naging brand new na kotse before, then ngayon nagkaroon na naman ako ng brand new. So ito yung mga essential talaga na binili ko nung paglabas nung sasakyan ko sa kasa. So ito, number one dyan, eh syempre, yung dashcam. Yan, essential yan mga paps. Okay, malaki ang maitutulong sa inyo yan, lalo na pag may mga senaryo na aksidente, huli, matino ka naman mag-drive, maliligtas ka niyan. Okay. Then yung pangalawa, para sa akin ha, kasi sa akin yung mga binibili ko kasing kotse, yung mga mid-range lang, hindi naman yung mga high-end. So isa dyan is ating leather seat. <laughs> Yan. Magpa-leather seat na tayo para madaling linisin ng ating sasakyan na hindi siya magdudumi. Hindi tayo mag-worry na pag medyo basa yung umupo, mangangamoy yung ating sasakyan. Okay? Then yung pangatlo, para sa akin ha, yan, yung ating deep dish matting. Yan, para madaling linisin talaga. Yan talaga yung priority ko, deep dish matting. Isa yan sa mga maganda kong binibili talaga kasi pag nagka-car wash kasi, ang dali niya lang talaga linisin, hindi ka mamumblema. Kasi pag ano yan, pag napabayaan nyo yan, makita nyo ang dumi-dumi na ng carpet, wala na, pangit na siya. Then pang-apat, syempre pinaka-importante dyan, yung pang-apat natin is ito. Yan, yung ating phone holder para kung sakali magmamapa tayo, okay, wala tayong problema kung saan natin ilalagay yung ating cellphone. Mga paps, no? Yun, no? Sakali mang bibili kayo ng bagong kotse, yan ang sa tingin ko mga essential na dapat nyong bilhin para madaling linisin, safety, at meron kayong lagay ng cellphone, mas okay yung pagdadrive ninyo sa bago nyong kotse.